Hello.
Hi.
Good evening.
Good evening.
Good evening po. Sa pangalan po ng dakilang Panginoong Jesucristo. Parang magandang lalaki ang boses ko ngayon. Pampagising lang yan. Nandito tayo sa panghuling pagpapasalamat ng taong 2024 dito sa Centro San Mateo, Camaligan. Ngayon po, ang topic ngayon tungkol sa kautusan. Ang kautusan ay mula sa Diyos. Ang Diyos, Espiritu, siyempre, siya nagbigay, Espiritu, ang kautusan sa Espiritu. Pero, ang susunod, tao, nasa kalagayang laman. Ngayon, ang magiging problema lang, kasi alam natin na kapag ang tao ay nakakakilala sa kautusan, pagka may paglabag, kung sabi sa English, transgression of the law, ang tawag doon, pagsalangsang or kasalanan. Sabi kanina, tungkol na lang doon kay Eva. Kung isipin natin, hindi nakapokus ang Diyos kung ano yung kahoy, kung ano yung ipinangingilin niya. Ang topic doon, yung utos na sinasabi, lahat pwede mong kainin maliban sa isa. Ngayon, hindi nakapagpigil. Sa totoo lang, ang ginamit lang naman ni Satan, pagkatakam. Yung bang parang naglalaway ka na nung makita mo yung bunga, tapos hindi ka nakapagpigil, napitas mo. Kaya nagkaroon ng paglabag. Ang pinag-uusapan doon, hindi yung nilabag mo yung kahoy, kundi yung mismong utos na espiritu. Katulad din po yan ito. Ang kautusan, espiritu, tayo'y nasa laman. Ngayon, malalaman natin kung meron tayong kasalanan. Sabi dito, ibaba natin. Sapagkat nalalaman natin na ang kautusan ay sa espiritu, ngunit ako'y sa laman. Ito po, tayo nasa laman.
Sa papaanong pamamaraan, kung tayo'y merong malalim na kaisipan, makikilala natin yan sa ating sarili. Ganito po yan. Sapagkat ang ginagawa ko'y hindi ko nalalaman. Sapagkat ang hindi ko ibig, ang ginagawa ko, datapwat ang kinapuputan ko, yaon ang ginagawa ko. Halimbawa, sabi, mannerism na lang, o bukang bibig. Halimbawa, ayaw mo naman talagang magmura. Pero, may mga porsyon na nakakapagsalita ka ng mura na unexpected, hindi mo naman sinadya. Dahil sa kasalanan na tumitira sa atin. Nabibigkas natin yon na hindi naman gumana to, hindi gumana to, kundi mayroong tumutulak sa atin para sabihin dahil meron tayong kasalanan. Kaya yun po ang katunayan na tama din yung sinabi ni Apostol Pablo sa Roma din, walang matuwid, wala kahit isa. Kaya sabi pa po dito, ngunit kung ang hindi ko ibig, ang siyang ginagawa ko ay sumasang-ayon ako na mabuti ang kautusan. Totoo po. Tama yung kautusan, mabuti. Dahil ang pinanggalingan niya mabuti rin. Kaya nga, hindi na ako ang gumagawa nito, kundi ang kasalanan tumitira sa akin. Kaya po, kung ang tao walang matuwid, wala kahit isa, may mga porsyon na gusto natin, halimbawa, manalangin. Minsan, dahil sa pagod, hindi na natin nagagawa. Gusto natin magsimba, minsan, dahil sa lumipas na yung oras, tinamad na tayo, hindi na natin nagawa. Dahil po yan sa kasalanan. Tapos, meron naman tayong ayaw gawin, pero nagagawa natin. Kasalanan pa rin ang nagdidikta niyan. Kaya nga, ang kautusan, ginawang basic ng Diyos. Kahit sa mga Israelita, hanggang ngayon, tama yung sinabi kanina, pinagsama-sama niya na lang yung unang 4 na 10 utos, ginawa, ibigin mo ang Panginoon mong Diyos. Buong lakas, pag-iisip, kaluluwa. At ibigin mo yung kapwa, katulad ng trato mo sa iyong sarili. Kaya kung halimbawa, pinababayaan mo yung sarili, paano mo i-apply sa iba? Paano mo sasabihin na magpagamot ka, ikaw nga, gamutin din? Paano mo sasabihin sa iyo na huwag kang magpalipas ng gutom, kung lipas ka rin sa gutom? Kaya, nasa atin din. Kaya po dito, tinuturo sa atin dito na ang kautusan espiritu ay nasa laman, kinakailangan ma-convert muna natin ang ating sarili sa espiritu.
Sa pamamagitan ng pag-surrender na dapat si Kristo ang manahan sa ating puso para kaya natin gawin yung mga kautusan. Dahil hindi masusunod ng isang nasa laman, dahil unang-una, pakikinig pa lang ng ebanghelyo, tapos ang gawain mo sa laman kontra doon sa ebanghelyo, hindi ka makikinig. Dahil siyempre, tututulan mo yun. Pero ang trabaho naman ng ebanghelista, to preach the gospel. Sabi nga, take it or leave it. Ang mahalaga, yung mission mo, nangaral ka ng ebanghelyo, kung tanggapin man yun o hindi, wala ka ng pananagutan sa Diyos dahil sinabi mo na sumunod ka sa utos niya. Eh, ganun po yan. Ngayon, sabi dito, sapagkat ang mabuti na aking ibig. Halimbawa, gusto natin maging matuwid sa ating sarili, ay hindi ko ginagawa, ngunit ang masama na hindi ko ibig ang siya kong ginagawa. Kaya po, dito pinag-iingat tayo, lalong-lalo na sa mga may dala-dala ng banal na kasulatan. Lalong-lalo na sa pinagkatiwalaan ng Diyos ng aral. Lalong-lalo na sa pinagkatiwalaan ng karunungan ng Diyos. Meron po tayo dito consequences kapag hindi po tayo nag-ingat. Sabi nga dito sa Lucas 12:48, maganda to para sa mga nagpapahayag ng salita ng Diyos. Ang sabi po ganito, datapwat ang hindi nakaalam at gumawa ng mga bagay na karapat-dapat sa mga palo ay papaluin ng kaunti. Halimbawa, inosente tayo, hindi natin narinig yung ebanghelyo. Pero may disiplina tayo sa sarili, kunti lang yung palo natin. Sabi dito, at ang sino mang binigyan ng marami, ay marami ang hihingin sa kanya. Kung halimbawa, dati noon, okay lang na member lang ako. Pero dahil nga tinawag ng Diyos, pinagkalooban ng, o pinagkatiwalaan ka na maging tagapagpahayag, di siyempre nadagdagan yung kaalaman. E paano kung ang itinuturo mali? Mas lalong bibigat ang parusa dahil hindi naman nakasulat sa kasulatan ang ituturo. Kaya, sa sino mang binigyan ng marami, ay marami ang hihingin sa kanya. At ang sino mang pinagkatiwalaan ng marami ay lalong marami ang hihingin sa kanya. Kaya po, dito tinuturo sa atin na maging tapat lang tayo kung ano yung ipinagkaloob, hangganan ng pag-iisip natin, o kalooban ng Espiritu na ipinagkatiwala sa atin. Kung hanggang saan lang yung limitasyon, doon lang. Kasi kapag may pagnanasa na ng mas mataas, Yun na yung nakakapahamak. Kaya, dito, itinuturo sa atin na kung saan yung level lang, kung halimbawa level 5 ka lang sa level 10, doon ka lang sa level 5. Hanggang sa umangat naman. Habang umaangat naman yan, bumibigat naman ang parusa. Kaya, sabi niya, kung gaano kabigat ang mga pagsubok na dinaranas natin sa ating buhay, ganun na ang level natin. Kapag ginagamit na yung kapamilya mo, punta ka na naman ng simbahan, ano naman gagawin mo doon? Kapag mayroon ng mga ganon, yun na yung pinakamabigat. Kasi kung titingnan mo, aralin mo yung sitwasyon ng subok mo, Job. Una, pamilya ay ari-arian, pamilya. Pagkatapos, yung kaibigan. Sumunod naman, yung sakit. Panghuli, asawa. Tingnan mo yung mga level na pamamaraan. Yun ang taktika ni Satanas. Ang pag ginagawa po kasi ng kalaban, panlinlang, pandaraya, yung makuha lang yung atensyon natin, yun ang priority ng kalaban ng Diyos. Yung makuha yung atensyon. Kasi ang si Satanas, opposer, taga-oppose, taga-kontra. Ang trabaho niya lang, harangan yung pagsimba mo, harangan yung pakikinig mo ng ebanghelyo. Yun lang yung trabaho niya. Huwag kang lumapit sa Diyos. Pag lumayo ka sa Diyos, wala na siyang pakialam. Kasi nakuha ka na. Pero hindi ka naman dadalhin sa kasamaan, bahala ka sa buhay mo. Ang gagawin niya lang yan, kukontrahin lang yung plano mo na inoffer ng Diyos para gawin natin. Kaya nga, nasumpungan ko ang isang kautusan na kung ibig kong gumawa ng mabuti, ang masama ay nasa akin. Kaya po, dito, dapat kung tayo'y nasa kalagayang mabuti, palagi tayo maglilinis ng kalooban para yung masama mawala o mapaliwanag tayo. Dapat kung mabuti, mabuti, kung masama, masama. At pinaka mahirap na practice lang sa buhay natin, yung experiences. Kasi kahit ang tagapagpahayag, sabi nga, iba-iba ang kaloob, iba-iba ang karanasan. Iba ang karanasan ng mga ebanghelista na iba-iba naman yung iba. Kaya, depende po yun sa abot ng biyaya ng Espiritu Santo sa pagpapaliwanag ng mga sitas. Kaya po, sabi dito, abang tao ako, sino ang magliligtas sa akin sa katawan nitong kamatayan? Kaya po si Apostol Pablo ginamit dahil sa kanyang katalinuhan, karunungan, experience niya na Mapang-usig, pero naging sisidlang hirang siya sa Diyos. Kaya mapalad tayo kung tayo naman ay tinuturuan ng mga aral na kung paano tayo maging consistent sa Diyos. Dito po sa pangalawa, ito po yung parang ang pakiramdam ko rito sa binabasa na to, si Apostol Pedro, parang alam niya na na malapit na siya sa huling hininga ng kanyang buhay. Ang pinaka-purpose niya na yung mga tao na sinusulatan niya, katulad dito sa ikalawang Pedro, 1:3 hanggang 15, na sabi dito, yamang ipinagkaloob sa atin ang kanyang banal na kapangyarihan, lahat ng mga bagay na nauukol sa kabuhayan at sa kabanalan. Binigay na lahat. Yung kabuhayan, okay na yung pamumuhay natin, yung kabanalan, yung nagagawa na natin na palagi tayo nagsisimba, sa pamamagitan ng pagkakilala sa Kanya na tumawag. Dapat po, hindi lang magtapos doon. Sabi dito, yung pinaliwanag na kanina ni Brad, o nga, dahil dito, sa pagkaragdag ng ganang iyo ng buong sikap ay ipamahagi ninyo ang inyong pananampalataya ang kagalingan. Halimbawa, sa pananampalataya, hindi tayo natitinag. Kahit tag-ulan, nasa templo ka, kahit anong mga problema, kayang-kaya natin. Kasi malakas ang ating pananalig. Dapat yung kagalingan, pagiging mahusay, na dapat hindi na sumablay. Na bagamat may mga pangyayaring dumarating sa ating buhay, dapat napagtatagumpayan natin yun. Yun ang ibig sabihin nitong yung kagalingan. Ibig sabihin, magaling tayong mag-resolve ng mga problemang dumarating sa ating buhay. Ano ba, nakakasolve na tayo ng problema. Sabi dito, at sa kagalingan ay kaalaman. Alam natin na sa bawat sakripisyo, sa bawat pagtatagumpay, sa mga pagsubok na dumarating sa ating buhay, meron po tayong matututunan doon. Yun yung kaalaman. Yung aral na iniwan sa atin ng mga problema, ng mga sitwasyon, ng mga negative na nangyari sa ating buhay. Maisishare natin yun sa kapamilya natin, maging sa mga kakilala natin. Halimbawa, meron na tayong kaalaman. At sa kaalaman ay ang pagpipigil. Kasi mayroong mga tao na kapag marami nang nalalaman, mayabang na. Wala nang pagpipigil. Kumbaga, wala nang control. Naalala ko tuloy yung isang training evangelist doon sa dati sa Lubog. Memorize mo kung ilan ng chapter ng Bible, kung ilang bersikulo. Alam niya kung ilang libo.
<clears throat> Pero, palaaway. Dahil ang gusto niya, kapag sinabi niya, siya magusunod. Kapag kinontra mo, kasi minsan kinontra ko yon, sabi sa akin, medium ka lang. Yung sinabi sa akin. Kaya nagkaroon na ng kayabangan. Kung walang pagpipigil, yun po ang ikapapahamak niya. Sabi, at sa pagpipigil ay ang pagtitiis. Ito, pigil na pigil ka na. Nagpigil ka na. Pero wala kang pagtitiis na puno. Nakapagsalita ka pa rin. Kaya po, kailangan ng pagtitiis, yung hayaan mo na lang muna. Yung sitwasyon, huwag mo patulan kasi yun ang ibig sabihin ng pagtitiis. At sa pagtitiis ay ang kabanalan. Ito na yung paglilinis ng kalooban. Na, ay salamat Diyos ko dahil napagtiisan ko sa maghapon, hindi ko nakontra si brother, si sis. Ganyan. At sa kabanalan ay ang mabuting kalooban sa kapatid. Kapag nagpapakabanal na tayo, ang trato natin sa kapatid, isa pong larawan ng Diyos sa paningin natin na hindi pwede natin saktan ang damdamin o pagsalitaan man ng mga negative na alam natin baka magbago ang kanyang pagtingin sa atin. Sabi pa, sa mabuting kalooban sa kapatid ay ang pag-ibig. Ito na po yung kabuuan. Kaya meron tayong motto din, faith, love, hope. Pag mula sa pananampalataya, papunta sa pag-ibig, meron kang daranasin muna na pagkasunod-sunod hanggang sa makarating ka sa pag-ibig. Kapag ina-apply natin ang pag-ibig, ang kasunod na niyan, hope, yung pag-asa, na yung consistency, papunta na po yun sa pag-asa. <clears throat> Sapagkat yung wala ng mga bagay na ito ay bulag na kita lamang nasa malapit sa pagkalimot ng paglilinis ng kanyang dating mga kasalanan. Kaya po, palagi natin alalahanin yung pinakatalambuhay kung papaano ang ginawa ng Diyos na pamamaraan na ilapit tayo sa Kanya. Merong tao na tinawag dahil sa karamdaman. Kaya naging kasama lamang ng karamdaman. Kapag assistant lang, taga-bitbit ng thermos, o kung ano-ano pa man, mga dala-dalahin para lang makapag-check up. Yun po yung pamamaraan. Dapat po, palagi nating aalalahanin yung pamamaraan na ginawa ng Diyos para makalapit tayo sa Kanya.
Ang salita ng Diyos, kahit saan ipinangangaral. Ang mahalaga, kung papaano ginawa ng Diyos na binuksan ang ating kaisipan, napasakop tayo sa Kanya at humingi tayo ng tawad. At tayo itinuring niyang anak ng Diyos. Kaya salamat sa Diyos kung tayo po ay ngayon, ang ating mga kaalaman ay lumalago na. Pag-ingatan natin yan, yung application sa ating pang-araw-araw na pamumuhay. Tama yung sinabi kanina ni Brad. Hindi pwedeng i-insist mo ang isang bagay kasi baka may masasaktan. Yung tamang time na titingnan mo muna yung sitwasyon bago mo i-apply. Kasi kung halimbawa, sasabihin mo, makikipagkitkitan ka na ito yung sabi sa Banal na Kasulatan, eh, alanganin naman sa sitwasyon, mag-aaway lang kayo. Eh, siyempre, ilulugar mo. Eh, kung mainit ang ulo, alangan naman ipasok mo doon ang salita ng Diyos, matatalo kayo. Kinakailangan, mayroong taktika yan. Pamamaraan na hindi naman yung nasa taas na, babanggain mo pa sa taas. Eh, siyempre, magpakumbaba ka. Sa pamamaraan na mas madaling unawain, kukunin mo yung kahinaan, yung pinaka-pamamaraan. Sabi niya, maging matalino kayo katulad ng ahas. Si Satanas, naging ahas. Siya nga ang matandang ahas. Pero yung taktika ng ahas, yan ang katalinuhan. Yung pamamaraan niya na yung pasasakayin mo. Kapag napasakay na, nakuha na yung loob, yan ang katalinuhan ng ahas. Sa pagkatalinuhan ng ahas, kapag napapalaban ang ahas sa kapwa ahas, kapag nagapi niya o natalo ang kalaban niyang ahas, iiwan niya yan, hahanap pa siya ng ipanggagamot doon sa kalaban niyang ahas. Dapat po, yan ang katalinuhan na taglayin natin. Sabi, maging matalino kayo katulad ng ahas. Ang ahas, mayroong ugali yan na dapat i-absorb natin na mahabagin. Kapag may kaaway, tulungan pa natin. At kapag meron pong mga tao na gusto natin kunin yung loob, taktika yun para maipasok natin ang salita ng Diyos sa kanilang pamumuhay. Siguro hanggang dyan na lang pakikibahagi natin. Salamat po sa Diyos. At ano man ang ating mga kahilingan ngayong taon, marahil malapit na ang New Year's Eve. Talutuyan ng buwan, doon naman matitipon. Salamat sa Diyos at pagpalain tayo sa araw.